Hello to everyone, mega mega love shout out. Oh, ipapakita ko yung ano, dinaanan ng bagyo. Ayan. Pananim ng aking kapatid na mga saging, nagkatumba-tumba. Ayan. May mga bunga na. O, diba? Ang daming nasira ang bagyo. Ito may bunga na. Oh. Ayan. Sana makasurvive ito dahil ano siya, natumba lang. Ayan siya. Doon, oh, marami pa doon. Grabe. Oh, ayan siya. Mahangin kasi kagabi. Maano na dito ah. Hindi masyadong ano sa hangin, pero talagang yung hangin malakas. Oh. Ayan. Hindi na makasurvive yan kasi naputol siya. Ayun oh. Naputol. Kung hindi sana naputol, makakasurvive pa. Hanggang dito. Tanim ng aking kapatid. Oh. Ito. Nilagyan ng ano, ng kahoy para hindi matuluyan. Baka sakaling makasurvive siya. Maraming sinira na saging. Thank you for watching, guys.